Mahigpit na minomonitor ngayon ng Department of Trade and Industry Albay ang presyo ng mga pangunahing bilihin kasunod ng deklarasyon ng Malacañang ng nationwide state of calamity matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan sa bansa. Ayon kay D T I Albay Provincial Director Noel Bunao, kaagad silang nagsagawa ng post-Typhoon Uwan Price and Supply Monitoring sa one hundred seventy-nine na establishmento sa lalawigan para masigurong nasusunod ang standard retail price lalo na sa panahon ng kalamidad. Ilan sa mga saklaw ng price freeze ay ang mga canned sardines, processed milk, coffee refill, mga tinapay, locally manufactured instant noodles, containers at bottled water, iodized salt, detergent laundry soap, at kandila.
Si D T I po, ang jurisdiction niya ay doon lang po sa mga processed goods. Ito po yung mga minomonitor namin sa D T I. So yung mga iba pong mga goods, mga basic commodities, uh, ito po naman ay minomonitor ng other agencies. Lalo-lalo na po yung mga ating mga fresh produce, gaya ng mga bab, mga manok, mga isda, mga uh, sa ibang agency po siya. Doon lang po kami sa mga processed goods. So, sa ngayon, nasa labas na naman yung mga tao natin. Uh, patuloy po kami nagkakandak ng mga monitoring activity.
Dagdag pa niya, sa patuloy nilang ginagawang monitoring, wala pa naman silang nakikitang paggalaw sa presyo ng mga pangunahing produkto.
Bali po ito ay may magti-take effect po ito uh, within sixty days o until uh, January seven, twenty twenty-six uh, or unless uh, lifted po earlier.
Siniguro naman ng opisina ng D T I Albay na pananagutin nila ang sinumang magkakaroon ng paglabag o ang mga mananamantala sa consumer at pagmumultahin ng limang libo hanggang isang milyong piso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.